Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, it's me, Rodel's T V, and okay, nandito po kami sa Palanca Street.
La Suerte Channel!
Dito namin pinagpapatuloy yung aming kalye survey. Ano? Samahan niyo po kami dahil talagang mawiwili kayo ano, na panoorin yung aming mga kalye survey dahil bawat uh, content po namin, iniiba-iba namin. Okay po, diretso na tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita kaming dalawang ate.
Ito na bro, may nakita tayo rito ng ano.
Ano, nandito po kami ngayon sa Palanca Street. Ano, kaya po, halika, lapitan natin bro.
Quiapo, Manila.
Hello ate, kuya, mawalang galang na po ano.
Ah, sir, good, good afternoon po.
Pwede pong ano, pwede pong compress kayo para kitang-kita sa camera.
Ayan.
Okay. Ako po si Kuya Rodel niyo, ano.
Dalawa.
Welcome sa Rodel's T V.
At welcome po sa La Suerte Channel.
Okay, ano pong pangalan ni ate?
Hello po. <laughs> Josie po.
Josie, ikaw?
Jomel.
Jomel, oh, pakilakas ang boses Jomel ha. Ito, ganito kasi, malapit na kasi yung ating midterm election ano, next year, May twenty twenty-five.
Wala na kami eh.
So kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador ano. Kaya ang ginawa namin, labing dalawa din ito. Ito yung mga hindi pa naka, hindi pa nagiging senador.
Ah.
So ibig sabihin talagang mga ano pa sila, mga sariwang-sariwa pa ano. Pero although yung iba dito, yung iba dito, ano na, naglilingkod na sa gobyerno.
Sino gusto niya dyan makita sa Senado?
Ngayon, ang pinakatanong namin, sino dito ang napupusuan nyo? Ano? Una-una dyan, malakas ang uh, pangalan ano, si Doctor Willie Ong, Willie Revillame, Benhur Abalos, Ben at saka Erwin Tulfo, Phillip Salvador, Vico Sotto, Jonvic Remulla, Rodante Marcoleta, Isko Moreno, Leni Robredo, Harry Roque. Ang pinakatanong, ikaw muna ang sasagot, sino yung napupusuan mo?
Si ano po, si Isko Moreno.
Sino ma'am?
Bakit si Isko?
Kasi okay naman po yung palakad niya sa Maynila.
Uh, yung bang Manila sakop itong Quiapo?
Opo.
Ah, okay. Eh, good talaga siya.
Goods po siya.
O ikaw naman kuya?
Isko Moreno din ako.
Isko Moreno, bakit naman?
Kasi may mga nagawa na siya dito eh.
Yung bang nagawa niya dito, kahit hindi na siya mayor ngayon, nararamdaman pa rin?
Oh.
Ah, okay. So, labing dalawa. Pag bumuboto ba kayong dalawa, labing dalawa ba talagang binuboto nyo o yung napupusuan nyo lang?
Napupusuan.
Napupusuan lang. Okay, ikaw ate, tatanungin kita.
Sino magaganda?
Ang unang-una mo si
Isko Moreno.
Isko.
Isko Moreno. Sino yung iba pa?
Pili pa, pili pa, pili pa.
Si ano po, Doctor Willie Ong. Tsaka, okay naman po siya.
Bakit naman siya?
Basta siya, napupusuan ko din po siya.
Okay naman? Uh, kasi nung lumaban, lumaban ng presidente si Isko Moreno, siya ang vice.
Oo.
Hmm.
<laughs> Tanda mo yon, hindi?
<laughs>
Oh, ma maliban kay Isko saka kay, ano, kay Doc Willie, oh, meron pa
The place lang yun.
Si ano po, si Vic Sotto.
ba? Bix. Hindi, hindi yan Vic ha.
Biko.
Ah, Vico pala, Vico.
Anak lang yan, Vic.
Maganda siya magpatakbo din dun sa ano, Pasig.
Pasig.
Sa Pasig, oh.
Opo.
Okay, okay. Thank you ate. Ikaw naman, meron ka pa pang iba?
Kaya,
Ah, Doc Willie Ong saka
Okay.
the same ah.
Willie Revillame. Yan.
Willie Revillame. Bakit si Willie Revillame?
Meron kami.
Ganyan ang jacket.
Kasi 'di ba mabait si Willie, eh,
Yung tumutulong din.
Oo.
tumutulong sila sa mahirap.
Okay. May,
Mas mas ano siya magbigay sa tao.
yung bukal na bukal, ano?
Mas oo, hindi siya nanghinayang sa pera.
Oo. Hindi siya nanghinayang sa pera. Okay. So, meron pa ba? Wala na?
Okay na po.
Okay na.
<laughs>
Sige. Papayagan namin kayo, no? Hawakan mo itong aming tally board. Then, guhitan mo, no? Papakita natin sa ating mga viewer para, para wala silang masabi, ano?
Kung sino yung gusto ng ano nyo.
Lagyan mo ng one, tapos one yung isang mo napili. Ano? Bro, pakita mo sa ano, camera namin, ano?
Ah, guhit lang, ma'am.
Yan. Sino yung una mo?
Isko Moreno, at saka si Willie Ong,
Si Isko Moreno, number one. Doc Willie Ong.
Yan,
saka si Vico.
Vico Sotto.
ginuguhitan na po ang kanilang naibigay dito sa Palanca Street.
Okay. Ikaw naman, kuya. Pakita mo din sa ating ano, camera, ano? So, si Doc Willie Ong, tapos Willie Revillame,
Doc Willie Ong,
Willie Revillame.
and then
tapos si Isko Moreno. Ayan, ano.
the rest kasi hindi ko na kilala, eh.
Ang
Okay, sige. Okay, harap ka dito, ate.
ito na po, alas ko rito.
Okay, sa inyong dalawa, ha. Thank you very much.
Thank you po.
Teka, teka natin ito.
Okay, peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito, may nakita pa kami isang ate, ano. So, meron po siyang uh, food cart, ano.
May isang boses siya rito sa
Oh. Hello, ate, mawalang galang na po, ano. Ako po si...
Kaya, good afternoon.
Tingin ka ate sa camera.
Mawalang
Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V. And okay, anong pangalan ni ate?
at La Suerte Channel.
Josen po.
Josen?
Joseph.
Tangko.
Ah, matagal na.
Opo.
<laughs> Okay, Josen. Ito kasi yung napili naming content, ano. Ito, tingnan mo siya, oh.
Kali Survey.
Ang tawag dito sa ginagawa namin is kalye survey. Kasi nasa kalsada tayo, di ba? Kaya kalye. Ngayon, ang tawag naman dito sa content namin ay midterm election next year.
For Senatorial.
Oo, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador next year ng May.
May twenty-five, bro.
Di ba, bro? Oo. Ngayon, ang malakas dyan, unang-una si Doc Willie Ong, Willie Revillame, Benhur Abalos, Ben Tulfo, Erwin at saka si... Uh, hindi, hindi, Ben at saka si Erwin Tulfo, Phillip Salvador, Vico Sotto, Jonvic Remulla, Rodante Marcoleta, Isko Moreno, Leni Robredo, Harry Roque. Ngayon, ang pinakatanong sa'yo, sino ang napupusuan mo dito sa labing dalawang to?
Isko Moreno po.
Isko Moreno. Bakit naman si Isko?
Kasi may napatunayan naman na po siya dito sa ano eh, sa
Sa?
Manila.
Maynila eh. Gaya po ng ano, may ano ba to?
Oo. Nang alin? Ano ba yung natatandaan mo na napatunayan niya o kasi sabihin natin yung mga nagawa niya
Sa may pagpapaganda po ng ano.
ng
Lacson. Lacson Underpass.
Hindi, yung lalo na po yung sa binalik niya po sa pwesto yung statwa ng Tondo ay kung saan po siya nag-high school.
Ay, mga na, uh,
ah, kung saan siya nag-high school, ibinalik niya doon. Ano pa natatandaan mo?
galing ah.
Ano din po, dito pinaganda niya po yung Moriones.
Moriones, tapos Plaza Morga, no?
Opo.
Okay, so maliban kay uh, ang number one mo ay si former Mayor Isko Moreno, maliban dyan, kasi kailangan natin bumoto ng labing dalawa. Meron pa ba? Dito sa line-up na ito, lahat yan bago, ha?
Dagdag.
Lahat yan hindi pa nagiging senador.
Sino ang gusto pang eh, ano, isama kay Isko sa Senado?
Oh.
Siguro po si ano, Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo. Bakit naman si Erwin Tulfo?
Para po ano tawag dito?
Lalapitan.
Lapitan ng mga taong ano na opo, mahirap tsaka mga
Mahirap.
Nangangailangan.
nangangailangan na agrabyado.
Oh, sila lang bang dalawa o meron pa?
Sila lang po yung napupusuan ko.
Napupusuan mo. Okay, sige. Hawakan mo to. Ha, hawakan mo. Tapos guhitan mo kagaya ng nakikita mo dyan, ano? Papakita natin sa ating mga viewer ito. Okay.
Action!
Yung... Yan. Tapos sino pa yung isa? Yun.
Erwin Tulfo.
Okay. Ate.
Isko Moreno.
Thank you, ha.
Wala na shoutout eh.
Shoutout ko nga po pala sa ano, Magat Salamat Taray, pambato ng Tondo.
Sino, sino pangalan?
Wow.
Magat Salamat Taray po.
Mga salamat sa live, shoutout po.
Tsaka ano po, bili na po kayo ng rice mix namin.
<laughs> Okay. Okay, thank you. So na mga kaibigan, mga viewers, ano, ito pa po, meron pa po tayo nakita ng ano. Kuya, kuya, mawalang galang na, ano. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Sir, at sa La Suerte Channel, sir. Panoorin mo lang million views po.
Okay. Ano pangalan ni Kuya?
Paolo po.
Paulo. Kuya Paulo, Brother Paulo, ano, kahit matanda kami sa iyo, tumatawag kami ng kuya dahil paggalang po yan, paggalang.
For the for our respect.
Oh, por respeto po yan, ano. Ito po yung napili naming content, ano. Ang tawag sa ginagawa namin is Kalye Survey kasi nasa kalye tayo. Ngayon, ang tawag naman dito sa content namin ay midterm election. So, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador next year. May yan, May. Papatak yan ng May twenty twenty-five, ano. Ngayon, ang malalakas ang tunog dyan, unang-una si Doc Willie Ong, Willie Revillame, Benhur Abalos, Ben and Erwin Tulfo, Phillip Salvador, Vico Sotto, Jonvic Remulla, Rodante Marcoleta, Isko Moreno, Leni Robredo, Harry Roque. Ngayon, ang pinakatanong sa'yo, sino ang napupusuan mo dito sa labing dalawang to?
Si Bong Revilla.
Sino?
Si Bong Revilla.
Bong Revilla. Hindi, wala dito Bong Revilla.
Ay.
John, Jonvic Remulla.
John Beck Remulla,
Sino yung kilala mo dito?
Si Willie Revillame gano'n.
Si Willie Revillame.
Saka si <clears throat> Isko Moreno.
Isko Moreno. Ngayon, sino yung pinaka number one mo dyan? Si Isko Moreno.
Isko Moreno.
Isko Moreno. Bakit si Isko Moreno ang napili mo?
Maganda rin naman po yung ano niya, eh, yung mga
Lakas ang boses mo, kuya. Maganda yung pamamalakad niya sa Maynila nung siya ang ano, mayor.
Opo.
Okay. Napili mo rin si ano, si Jonvic Remulla. Bakit si John Vic?
Governor.
Oh, governor yan ng ano, ng Cavite ngayon.
Oh.
Cavite.
Ha? So ano yung pagkakakilala mo sa kanya? Tingin ka sa camera, ano kuya?
Ano lang, eh, tawag dun parang nakikita ko lang sa kanya maganda rin yung pamamalakad.
Ano, puso mo lang.
Napupusuan mo lang. Sino yung pangatlo mo? Si Willie Revillame. Bakit si Willie?
Maganda rin naman yung ano niya, eh, yung mga banat niya na puro lahat tinitira niya lahat yung mga ano, yung mga ano sa
Ben Baratarat.
Oo.
sa mga nakaupong
Nung bang nasa T V siya, nung nasa T V siya, may programa siya, nanonood ka ba doon?
Bira lang.
Bira lang. Pero doon, pinapakita niya doon, tumutulong talaga siya eh.
Opo.
Isa ba yun sa dahilan?
Opo, isa rin po yun.
Okay. Maliban dyan sa tatlong napili mo, meron pa bang iba? Wala na. Okay. Sige, hawakan mo to, ano? Hawakan mo yan.
Ay, guhit lang, sir.
Tapos, papayagan ka namin guhitan. Ano? Yung ano mo.
Yung napili.
Papakita natin sa sa madlang people.
Madlang people.
Ito na. Guhitan mo, ano? Unang-una dyan,
Ano ba yung kay ano kay Willie Revillame?
Camera natin yung...
ito, Isko Moreno.
Oh, guhitan mo lang isa.
Isko Moreno, nakita mo yan. Guhitan mo dito. Yan. Tapos si Willie Revillame. Ayan. Yan.
Iyan.
Tapos si Jonvic Remulla. Isa. Oh, okay, bro.
Iyan. Shout out, sir.
Shout out. Meron ka ba shout out?
Wala po ako.
Wala na, okay. Okay, thank you mga kaibigan, mga viewers.
Okay, sige.
Ano, ito may nakita pa kaming uh, isang kuya ano, dito sa Palanca Street. Kuya, mawalang galang na sa iyo, ano.
Hmm. Ano po yun?
Oo. Ako po si Kuya Rodel mo.
Hmm.
And welcome sa Rodel's T V and La Suerte Channel, ano.
Las Swerte Channel, sir. Pangalan ko
Ngayon po, anong pangalan ni Kuya?
Ah, Nick.
Nick, okay, matagal na po kayo dito nagpapasada sa Palanca.
Oo.
Okay. Ito po, ang tawag sa amin na ginagawa ay Kalye Survey. Ang content naman namin, ang tawag ay twenty twenty-five midterm election next year. Kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Ano ngayon?
Hmm.
Kumuha kami ng labing dalawang senador na talagang malalakas ang tunog. Ano? Unang-una dyan, si Doc Willie Ong, Willie Revillame, Benhur Abalos, Ben and Erwin Tulfo, Phillip Salvador, Vico Sotto, Jonvic Remulla, Rodante Marcoleta, Isko Moreno, Leni Robredo, at Harry Roque. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang napupusuan mo sa labing dalawang yan?
next year.
Isko Moreno.
Isko Moreno. Bakit po si former Mayor Isko?
Kasi marunong siya maka, maka ano eh, makatao sa Maynila.
Mar Bintol.
Pangalawa si Bintol po. Erwin.
Ben o si Erwin?
Erwin.
Si Erwin Tulfo, bakit naman si Sir Erwin?
Makano rin, makataong bayan.
Ibig sabihin, matulungin din.
Oo.
Okay, maliban dyan, labing dalawa yan eh. Silang dalawa lang ba o meron pa?
Ito lang, tatlo.
Tatlo.
Sino pa?
Bintol po, Erwin Tulfo, Isko Moreno.
Ah, okay. O sige, sir. Hawakan mo yung aming tally board, ano? Bibigyan ka namin ng karapatan, naguhitan mo yung iyong napupusuan, ano?
May sulat.
Okay. Sige, sige. Ayan, yan, yan. Pakita natin para walang masabi ang ating mga viewers.
Yan, ginuhita na po.
Yan, oh. Okay.
Hmm.
Bala, shoutout ka, sir. Sino shoutout mo?
Oh, may meron ka bang gustong shoutout?
Wala na.
Wala na.
Salamat.
Okay, sir.
Salamat, sir, ha.
Thank you, ha.
Appreciate, sir.
Welcome.
Sabi ko na
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may makakasama tayong ate. Ate, mawalang galang na po. No? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
Ate, good afternoon. At welcome po sa Las Swerte Channel. Thank you.
Okay po. Ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Ngayon, ang napili naman naming content, ang tawag ay twenty twenty-five midterm election next year.
Midterm.
Ano? Kailangan natin bumoto next year, May.
twenty twenty-five ng labindalawang senador. Pero ito pong napili namin, itong mga bagito pa.
Ah.
Wala pa dito kahit isa na naging senador. Pero sila yung malalakas ang tunog.
Oo.
Ano?
Oo.
Una-una po dyan, si Doc Willie Ong, Willie Revillame, Benhur Abalos, Ben at Erwin Tulfo, Phillip Salvador, Vico Sotto, Jonvic Remulla, Rodante Marcoleta, Isko Moreno, Leni Robredo, Harry Roque. Ang pinakatanong ito po, sino ang napupusuan mo sa labing dalawang itong tinura namin?
Isko Moreno.
Ay, ilagay sa Senado.
Bakit po si Isko?
Taga Maynila kami. So, nakita namin kung paano niya protektahan, pangalagaan, suportahan yung mga Manila, especially yung mga estudyante.
Okay po.
So, kung mauupo siya sa Senado, much better siguro mas mabibigyan niya ng pansin kung ano yung mga kakulangan pa sa eskuwelahan.
Wow, <laughs> ganda ng tanong.
Uh,
Okay, ate, pagka ikaw po ba ay bumoboto, kinukumpleto mo yung labing dalawa o yung napupusuan mo lang?
Ay, opo. Ah, hangga't maaari yung labing dalawa.
Labing dalawa, kasi sayang naman, ano?
Sayang po yung time.
Ngayon po, dito sa labing dalawang tinura namin, maliban kay uh, Isko
Mhm.
so,
Moreno, meron pa bang iba dito?
Ay, Doc Willie Ong.
Doc William. Bakit po si Doc Willie?
Siyempre, alam natin pagdating sa kalusugan, yung mga age natin forties, ano ba yan, eh, kumbaga life begins at forty pero beginning na yung ano, hirap ng katawan.
Oo. Oo.
So, kung merong isang mauupo sa senador na doktor, so mas mabibigyan pansin yung health issues ng mga Pilipino.
Oo. Ah, okay. Bro. Pero ito po, ano, i-rewind lang natin ng konti, ano. Merong isang beses na may naupong doktora sa Senado. I think si Doktora Ejercito yun eh, ano?
oo.
Oo. Pero siguro kakaiba naman ngayon ito si Doc Willie Ong, ano, talaga nakapokus ito dahil yung mga program nito, kahit yung YouTube channel niya, ano, ah, may interaction siya.
Oo. Oo, may may interaction siya, eh, with media.
Okay.
Kung nanonood siya, ano masabi mo kay Doctor Willie Ong? Tumakbo siya o ano?
Dok, takbo ka.
<laughs> Doc, ha, o, ayan. Ngayon po, dalawa na yung napili nyo. Meron pa ba? Wala na?
Meron, yung ano kay Be sa Benhur Abalos, okey din naman po siya.
Oh, Benhur Abalos. Bakit po si Benhur? Sa tingin mo ay na okay siya?
Oo, proven naman na yung naging serbisyo niya, eh.
Ah, okay. Sa Mandaluyong at saka ngayon.
Oo, sa Mandaluyong Vico Sotto.
Vico Sotto. So, apat na yan.
Oo, 'yan. Oo.
Oo.
Si Sir Jonvic Remulla, okey, oo.
John Vic, oo.
Then the rest siguro aralin ko pa kasi siyempre
Pag-aralin mo pa. So, ang napili nyo po dito sa labing dalawang ito ay lima.
Opo,
Okay po ate. Hawakan nyo po yan, ano?
Ay.
Ah,
Ayan, papakita natin sa mga viewers
Sige po.
pakita natin sa mga viewers na guhitan nyo po yung inyong lahat ng napili, ano?
na napakarami yung napili.
Ito po siya.
Naku, meron akong eto.
Okay.
Eto.
Ayan, te.
Kay Doc Willie Ong.
Ayan po, ginuguhit na po ang magiging senador natin next year.
Oo.
Abalos.
Ayan.
Ito si Erwin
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 Tulfo.
Tulfo.
Tulfo, okay. Vico Sotto, John Vic Remulla.
Vico, Vico Sotto. At saka, ah, siyempre kay Jonvic Remulla.
Okay. Tapos yung pong iba, ayan po mga kaibigan, ano po.
Sana si oo, medyo ano pa ho yan, oo,
Yung pong iba, pag aanohan nyo pa, pag-iisip, pag-aralan pa.
Pag-aaralan pa.
pag-aralan pa.
Okay, ate.
Sino shoutout mo?
Sana si Doc Willie po?
Sino shoutout mo?
Ay, okey. <laughs> Okey lang po.
<laughs> Sige ate, sige lang.
Maraming salamat din po, then
Okay, thank you, te.
Okay.
hopefully sana Makita din namin yon si ex-Mayor Isko Moreno at saka si Doc Willie Ong.
Uh, okay. Ate, thank you ha.
Salamat din po.
Okay. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung aming tally board, uh, twenty twenty-five midterm election. Doc Willie Ong three, Willie Revillame two, Benhur Abalos one, Ben Tulfo one, Erwin Tulfo three, Vico Sotto two, Jonvic Remulla two, Isko Moreno po ang nag-top six. Okay po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung aming uh, mga na-interview ni La Suerte Channel. Ako naman po si Rodel T V, ano. Kaya ang uh, advice lang po namin sa inyo, ano, talagang subaybayan nyo yung aming mga kalye survey dahil bawat episode po namin, bawat content po namin, iniiba-iba po namin yung line-up, ano. Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, ni La Suerte, Rodel T V. And thank you very much and God bless po and thank Yes, yes po.
Patuloy po suportahan ang mga channel.
Okay po. Thank you.